No?
Kaya nga eh.
Nakakamiss na rin lumabas.
Kaya nga. Tapos alam mo, yung mga gown natin sa Santa Cruzan, mukhang hindi na rin natin magagamit. Mukhang makakancel pa, day!
Uy! Pwede natin ipagpatuloy ang pagrampa, di ba?
Nakakagulat ka naman, nakakaloka.
Saan? Eh, paano?
Uy, teka lang, saan ka ba galing?
Oh, ayan. Sa taas.
Taas, ito yung taas natin eh. Doon ka galing eh.
Gaga sa taas ng kapitbahay. Eh, di ba iniwan natin to doon?
Ay, nakakaloka.
Oh, ayan. Oh.
Uy, akin to.
Ito, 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 akin gusto ko to.
Ano?
Oh.
Ano ba? Ano?
Ano gagawin dito?
Tanghaling tapat? Magmi-Miss Gay tayo?
Uy, ano naman? Oh, wala mang pinipiling oras ang ano ah. Paglalandi ah. Ang isipin mo, girl, kung paano ka gaganda. Dahil tingnan mo yung itsura mo, alam mo naman pang runner-up yung mukha mo, no?
Oh, tsaka huwag ka na umarte. Gustong gusto mo rin naman ng mga ganyan-ganyan.
Ba't, ba't ito naman sa akin?
Dali, anong premyo?
Premyo. O, edi, one fifty.
Ay! Isang bagets din yan!
O, di ba?
Sige!
Eh, sino naman ngayon yung judge?
Ang dami mo naman problema. O, eh, di tayo na lang din.
Ano to? Iboboto mo sarili mo?
O, eh, di bahala ka sa buhay mo kung gusto mo iboto yung sarili mo.
Siyempre, iboboto ko yung sarili ko. Alam mo, iboto kita. Ano ako? Luka-luka?
O, eh, yun naman pala eh.
Sana naman, no, wag na tayo magbansa-bansa kasi alam na alam ko na yan eh.
Oo, tsaka alam na ng taong galing ka Nigeria.
Eh, eto nga, oh, Diyos ko, galing sa puno, oh.
Grabe naman.
Pag nakakita ng puno yan, lumuluha. Ganun siya katindi. Kung ako sa'yo sa paluwagan ka na lang sumali, sure na may pera ka doon.
Ito, mas maluwag to sa akin.
Well, minsay, ginigisa. Minsay may halong pola-pola. Ang paboritong pamalit sa sardinas, Miswa! And I, thank you!
Hindi asawa, certified querida. Miss Uno, Miss Dos, Mistress! Ako si Mistress na nag-iiwan ng isang kasabihan. Pag malinis ang vagina, may kapalit na masaganang ayuda! And I thank you!
Sumasayaw, kumakanta, nag-i-split. Laban ka, umiiyak, tumatawa, nakikipag-away, nagmumura, putang ina, gusto mo, patulfo kita? Mystica! And I, thank you!
Good evening, everyone. I believe to turn you into something than were you before. Standing in the front of you is a nineteen years old stunner who hails at the City of Star, Quezon City. At naniniwala po ako sa kasabihan na ang titing may team, sure na sure, ay akin. And I thank you.
Ang dami-dami nang nanonood. Ayan, oo.
Talaga, ang dami-dami.
Ayan, tatlo.
Ilan?
<laughs>
Tangina ka. Hello po, mga constituents. Eto na naman po ang inyong mahal na kapitana, handang maglingkod at makidamay. Muli na naman po akong kumakatok sa inyo at nakikiusap. Mga putang ina ninyo, isuot nyo yung mga mask ninyo. Dahil kung hindi, nako, hinding-hindi namin kayo tutulungan kapag nagkasakit kayo. At kapag may mga nahuli kami mga lumalabas ng bahay, nako, wala kayong matatanggap na kapeng three in one sa susunod na ayuda. At kahit na sa lamay ninyo, wala ring pakape, mga punyeta!
Ayan, Kapitana, ayan, may, may nag-comment galing kay Sheila.
Ano daw?
Ang sabi ni Sheila, kung bakit wala ka daw na face mask. Grabe daw yung talsik ng laway mo.
Ganon? Eh, tanga ka pala eh. Kahit na ano man tumalsik dyan, di naman naaabot sa'yo. At pinapractice ko yung social distancing ko.
At ito pa, may nag-comment pa galing kay Pepay, the Sailor Ni.
Ano?
Pinapatanong, Kapitana. Sabi niya kung ano daw ang brand ng aircon mo. Kung carrier daw ba, kasi baka mahawaan ka.
Ganon?
Oo, sabi.
Ay, nako, ewan ko sa'yo. Ewan ko. Ano?